Hello, lovely soul, and welcome back po sa aking channel. Mensahe ng iyong guardian angel. Ang iyong ang pagbabagong iyong hinahangad ay dapat na magsimula sa iyo mismo. Ang iyong intensyon na mamuhay ng uh, may kahulugan at layunin ay naghatid sa iyo sa kung saan ka man ngayon. Kung saan ka naroroon ay doon ka mas kailangan. Ngunit huwag mong kalilimutan maging uh, isang liwanag. Liwanag ng kagalingan saan ka man uh, magpunta. Ang pagbabago na iyong hinahanap ay dapat na magsimula mismo sa iyo. Kahit na nga ikaw ay uh, nahaharap sa mahirap na kalagayan. Tanungin mo ang iyong uh, sarili kung paano mo ma-share sa iba ang iyong liwanag na mas buo ka at uh, ganap. Okay po, lovely soul. So, yun lang po ang mensahe ng iyong guardian angel. And, uh, lovely soul, uh, isali din po natin sa ating mga dasal yung uh, Israel kasi uh, sinabi ng aking guardian angel na bigyan nating pansin yung uh, nangyayari sa Israel. Uh, minsan kasi kapag mayroong uh, uh, pinagdadaanan tayo is uh, nagpo-focus tayo doon sa ating sarili, sa pinagdadaanan natin mismo, is uh, hindi natin nakikita yung uh, nangyayari sa ating paligid dahil nagpo-focus tayo doon sa uh, sitwasyon na pinagdadaanan natin. So kaya uh, bigyan din po natin ng pansin yung nangyayari sa Israel kasi uh, medyo matagal-tagal na po ito. So sinabi po ng aking guardian angel na uh, bigyan din natin ng pansin. So kaya isali po natin sa ating mga dasal yung uh, nangyayari sa Israel. Okay po? So yun lamang po, lovely soul. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.